Alam mo, ginagago na talaga tayo ng gobyerno natin eh. Isipin mo na lang to, anong panahon ni Duterte, sinasabi niya na wala ng pera ang Pilipinas. Lagi na lang niya yung sinasabi sa lahat ng mga press con eh. Na wala ng pondo ang ating bansa, wala ng pera ang Pilipinas, naghihirap tayo. Pero sa panahon na sinabi niya yun, huwag niyong kakalimutan na humingi siya ng Confidential and Intelligence Fund na nung nag-umpisa nung termino niya, 500 million lang yan. Sa pangalawang taon niya, naging 2.5 billion pesos. Tumaas ng 5 beses yan ha. Nang by 2020, naging 4.5 billion pesos taon-taon. Na ang total na ginastos niya sa kanyang Confidential and Intelligence Fund is 21.5 billion pesos. Habang sinasabi niya na wala ng pera ang Pilipinas. At alam mo ang problema na itong Confidential and Intelligence Fund na to? Hindi niya kailangan panagutan kung saan niya ginastos yung pera. Walang pwedeng makaalam kung paano niya ginastos yung pera yan. At ang nakakapagtaka lang ay hiningi niya yung 4.5 billion nung tatlong huling taon niya. Para saan kaya yun? Ha? Kanino niya binigay yung perang yun? Walang pwede makaalam at ayaw niyang sabihin. Tapos ngayon si Marcos humihingi ng parehong 4.5 billion na Confidential and Intelligence Fund. Tapos ngayon pati si Sara Duterte na Vice President humingi ng 500 million na Confidential Fund. Kasi ang problema ng Confidential and Intelligence Fund ay hindi nila kailangan sabihin kung saan nila ito ginagastos. Imbis na maging lalong transparent ang gobyerno natin kung saan ginagastos ang pera ng bayan, lalo nagiging less transparent. Lalo nilang tinatago at pinapakita sa ating lahat na wala tayong karapatan malaman kung saan ginagastos yung mga perang yan. Tapos nagtataka ka kung bakit wala ka nakukuhang serbisyo sa gobyerno. Bulok ang sistema natin dahil po sa mga ganitong kalokohan. At ang pinaka nakakainis dito, no, ay pumapayag ang karamihan sa ating mga mamamayan. Walang pake kung paano ginagastos ang pera ng bayan. Tapos may iba natutuwa pa na hindi na transparent yung ating gobyerno at panay katarantaduhan na lang ang ginagawa nila. Dahil sa kamangmangan ng ilang mga kababayan natin, nakakalusot na itong mga politiko na to na hindi na nila kailangan panagutan kung saan nila ginagastos ang pera ng bayan. Huwag na tayong papayag na itong mga politiko na to ay basta-basta na lang kinukuha ang pera ng bayan natin para sa kanilang sariling interes. At alam mo paano ito matitigil? Pag nagsasalita na tayong lahat. Pag nagsasabi na tayo na tama na. Tama na ang kalokohan na ginagawa ng ating gobyerno sa ating lahat. Habang tayong lahat naghihirap, nagsisikap para kumita ng pera na maayos, na tama. Sila basta-basta na lang gumagastos ng milyon-milyon hanggang bilyon-bilyon sa kung ano-anong gusto nila. At hindi nila kailangan sabihin sa'yo kung saan nila ginagastos yung perang yan. Yan ang problema.